So mo ni guys, di mo masakay si ma'am guys. Ikaw.
A few moments later.
So, ay mo katingaan ni ma ha. Tagadlaw. Dito sa mag-vlog unta ka.
Aw. Grabe no. Trabaho lagi.
Kay atong kanon.
Maka nang gula ba na guys?
Oh. Limang ka, kaduha ko na plate.
Lapit kaduha sa lagi eh.
Kaduha ko na plate oy. Sus, di matabang na ko ha. Muli ko ini, surrender ko. Sa Tipadilla ba?
Oo.
Unya dito sa Gaisano Isarpe, katumuliko ka sa flight paingon dito sa sud sa may dagat.
Oo.
O dito na naog.
Malasa dili mo gapon ni.
Malas kayo. Diha ko nagpabulkit primero sa ilaw man ang kanang Ayala, di ba? May bridge.
Oo.
O kilid na, nanay bulkit diha.
Diha ka na pakon.
Oh, karon diri ko agi sa
Oo na.
Oh. Ako ra nang pagpagnon kay pag edit nimo dili kay taas ba.
Malaki no.
Paabot ka sa taas kay nigidit. Samot ka kadugay oy, labi na.
Sumpay rin mo no.
Oh, sumpay. Balik-balik ba?
Sure eh?
Oh, lagi.
Oo.
Oh.
Nakailan ano?
Kailan na? Diretso ra ba?
Bye. Oh my God! Wow! Nakasakay na sa balik.
Nakakuha na sad ka.
Ha? <laughs> Selfie na lang ka sa sir.
Basi pohon na pod, matimingan sa kunin mo di og pohon.
Mo lagi? Ah, sir.
Vlog eh, vlog, vlog. Di ako karon guys sa kuan, simbahan sa Guadalupe. So, mangita tag lain dire guys. So, daghang salamat guys, bye-bye. So, mangita ta ngari guys.
Ano, tuyok naman ko dire. Tay plite. <laughs> So, pwede na nimo i-search sa YouTube, ma'am, Albert Panal. Makita na to dito atong free ride. So, nairis na nako kung free ride. So, makita ra nimo.
Ah, sige.
Oh, so search lang Albert Panal sa YouTube. Nasa ta sa Facebook, ma'am. Everyday ni. Libre ta, wala tay pamasahe. Asa ta ka?
Ay, nara ko gihuwat.
Amo ba?
Ah.
So, salamat kay mama. Makita kay ni ma'am, mga alas 8 sa gabi, ma'am. Salamat. Okay, so mangita ta malibre nga rin, guys. Mangita natin malibre, guys. So bye-bye. Salamat kay mama.
I feel something familiar.
So mo ni mangita taglain dire. Basin palag makakita. So salamat kay guys. Bye-bye. So mo ni guys, wala kita na pick up nga guys. So daghang salamat, guys. Bye-bye. Mangita taglain, guys. So makita karon nini alas 8 sa gabi.
Alas 8 sa gabi.
Way siguro maabot pa ni alas 9 kay basig masakyan ko ba? Uglain. Paingon pa ko dito.
Ito na yung vlogger na kay makatambal ka na sa tao sir.
Oh. Oh lagi.
Kasi hindi, makuha siya sa gasolina no. Murag ganito na lang gamay gasolina ba.
Para man gani kay trabaho nya inig off, free ride.
I feel
Content na nyo.
Oh.
something familiar.
So salamat kay sir.
I can't
Salamat support.
Salamat kayo.
remember where we met before.
<laughs> Tinuod siya, pwede ra niyo. Everyday man eh, pwede ra niyo i-search Albert Panal sa YouTube.
Another me is flying round.
Nasa ta sa Facebook. So mo ni guys,
Told me that it's guilt free.
sakit ako ko niyo mamoy. Para na ako ma-post. Salamat kayo.
I wanna touch everything.
Ma'am, motor na ma'am. Wala tayo plite, ma'am. So free ride ta. Hadlok mo, ma'am. Pwede ra nimo i-search sa YouTube, ma'am. Ako ra ning vlog. So salamat. So wag kita nakuha karon, guys. So daghang kita pero wala gud guys. So mo ni guys, salamat kay ni sir guys pagsalig po. So daghang salamat, guys. So makita kayo ni sir alas 8 sa gabi eh. Ako kung dili alas 9 na gyud kay dito pa man eh. Dito na sa sir. Kay ako nang gikot ang iyang tumoy kay nawa lagi. Pwede na ko nimo yana tong iyang kuan. Sige. Sige. Ikot lang, ikot lang. Ay, ay. Ay. Abi pa kuan.
So mo ni guys, so salamat kay guys. So bye-bye. Kung kuan mga alas 9 na gani sir. Kay gadto pa na ako sa Ayala ini. Kuha pa masagoy. Kuhaon sa dito. Ha? Sa YouTube. Oh. Search lang Albert Panal, sir. Albert Panal, PA. Panal.
I
So makita na ako dito atong free ride.
I can't remember where we met.
So, salamat kay guys sa inaton ta na mapuna pa niya atong paglibre guys. So daghang salamat guys. Bye bye. So wala ko guys. So mangita tag lain guys. Bye bye. Salamat kay ni ma'am guys. So, salamat kay mama. So nasakyan ko para gikan sa Mandaue. Nasakyan ko para di Guadalupe simbahan. Magmusuod kay ining kuan na dito sa ito sa kuan. So, kung pwede ra kamo para ini ma'am kung makita nimo ni basta wala lang ko sakay okay ra. Okay, salamat kay ma'am. So mo to guys, salamat kay ni ma'am guys sa pagtiwala ko. Balik. So salamat kay guys. So mo na guys, daghang salamat guys. So hinaot ta na di mo malimot sa pag-subscribe guys.
Diri lang kutob guys, ug daghang kay salamat gyud sa pagsalig. Ug hinaot ta guys na so mo na to guys, ayaw lang mo kalimot gud. Ayaw mo kalimot kung unsay mga pisliton diha. So pisliton na lang daan. So diri na guys, daghang salamat. Bye bye.